Ay, hirap. Init. Tao la, Pioli. Ako po. Pioli. Pioli. Tao po. Niningil lang po para sa patay. Maniningil lang po.
Wala siya eh, sumamba.
Ah.
Bukas na lang.
Eh, sige.
Sino may patay?
Si Edit to, Edit na ano, Edit Sarmiento. Edit M. Sarmiento. Marcelo yung pinsan nun nila Sek. Sek Elmer. Pinsan buo.
Nagkakabaw talaga yun.
Opo, dito po sa mga Marcelo kung po nakatira yun.
Bata pa yun, no?
Hindi ko alam mga, pero hindi pa senior eh.
Ano pa namatay?
Kung komplikasyon na, marami nang sakit eh. Lumaki yung mukha, yung mga parang minanas, ganun.
Wala eh. Bukas na lang.
Sa susunod na lang, baka sa susunod, hindi na ako yung mag-ano eh. Iba na, baka si Consi na.
Sige.
Aha.
Pasensya na.
Opo. Yan. Pasensya na lang. Niningil lang para sa patay. 5 pesos lang po.
Wait lang. Wala patay tay!
Hirap maningil talaga. Yang, 5 lang ho.
5.
5 pesos lang.
Ito saglit, no?
Ito daw higaan niyo. Sobrang laki higaan namin, oh.